What's up, guys? So nandito na tayo, guys. Ay siyempre tapos na yung mga ano natin, yung project natin. Ayan guys, yung grills tapos na rin. So ito na lang ay mga basura na lang at bahala na sila magtapon dito. Ang importante ay tapos ko na ng pintura. Siyempre, ayan guys, oh. So ang dati, napakahirap to dati, napakabasal pa. Ngayon okay na, maganda na. So tapos na tayo naglinis, no? So akyatin natin sa taas guys para makita nyo ang kwarto sa taas. Ito, yung sa baba to guys. Ayan oh. Tapos na rin to. Ayan. Bale apat na kwarto dito ba pang couple rooms. So ayan, akyat tayo sa taas. So ayan guys, yung CR na yan, yan dito sa CR yan, sa hallway. Yan sa taas guys. So tara. Titingnan natin yung taas kung magandang maganda ba. So ayan guys. So tapos na rin ang taas. Yan, napakaganda. Yun oh. So ayan guys. So ito ang unit sa taas guys. Bali couple room siya at siyempre naano na natin yan, napunasan na natin. Yan. So ako lang mag-isa gumawa dito guys, no? Kasi yung kasama ko ay umayaw. So bali isang buwan akong gumawa dito guys. Napakatagal din pala. Kasi napakalala talaga tong unit na to, napapangit. Ngayon ay maganda na. Ayan guys. So dito, bali itong kwarto, dalawa, limang unit to dito guys, mga ano, couple room. Ayan. Ayan, maganda yan guys. So ayan oh. So tingnan natin dito sa iba pa. So ayan. So pwede na lagyan ng kama. Kama na lang at saka aircon ang wala dito. So bahala na may-ari dyan. Ang importante ay natapos natin ang pintura. Ayan yung CR guys. Ayan oh. May shower pa. So pang transient to guys. Pang couple room. Ayan. Ayan oh. So tapos na tayo guys. So back to trabaho na naman tayo, ng balik na tayo sa trabaho. Ibang ano, project. Ayan CR. Ayan guys, no? Tapos na natin. So kung lang mag-isa, napakahirap talaga pang mag-isa talaga gumagawa guys. Wala kang kausap, wala kang utusan. Kung di mismong sarili lang mo talaga kung anong gagawin mo. Ayan. So tapos na rin ang gawa natin guys. So thank you for watching. Please subscribe my channel. Bysag TV nga pala. <laughs>